What's up mga kapadyak? Ngayon ay ito ay magre-review nga pala ako ng nabili kong helmet sa R G C Bike Shop.
Huli niya, hindi ka kumakain ng lamig. Ay, ang dami natin kumakain.
Ay, so guys, papakita ko na.
King, kain ka, King?
Hindi na, mi. A few moments later.
So, et, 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 ito na nga siya. Prevail. Ang presyo na ito ay nagkakahalagang nine hundred at tinawanan ko to at binigay sa akin ng shop ng five fifty guys. Sulit, sulit na.
Hmm.
Susukat ko, sukat ko muna siya.
Gulay lang, tuwa mo. Tapos luwa mo kapag ayaw.
Ito nga pala nilagyan ko ng design yan.
Hindi, luwa mo lang kapag ayaw mo.
Rep, reflector.
Ayoko nga.
So ito na siya guys, meron siyang adjust ha.
Ang sakit ng ulo ko, mi.
Pakita ko yung design ha.
Ang dami namang ano nito, masakit ang ulo mo.
Yan siya guys.
Magiging ano mo rin yan.
Ang sakit ng ulo ko, mi.
So ito na guys.
Mami, sabi ko may
Dahil hindi ko pa siya magamit sa dahilan ng merong end cob. At yung end cob ay malalang site. Kaya stay at home lang tayo guys. At binigyan ako ng sticker ng R G C Bike Shop.
Mm, ulit pa.
So, ito yung guys. Dalawa, dalawa to. Yung isa dinikit ko na sa frame. Ay, wait lang guys, wait lang.
Mami!
Yo, kinalat niya ba?
So guys, muli magbabalik. Elijah Benjamin Canlas. At kung bago lang sa channel nito, mag-subscribe na kayo at click nyo yung bell button at
Kaya mo ito gawin? Kaya mo ito gawin? Tapos lagyan mo sa'yo, tapos
Kakain ka na ba?
i-all nyo.
Gutom ka na?
So guys, ito nga pala siya.
Gutom ka sa itlog mo.
Ito guys, dinikit ko to guys. Para pag, di ba, nasa likod guys, nasa likod. Para pag na, halimbawa, na
na,
Ano ba yung mga bilog mo?
reflector, magre-reflect siya parang ilaw siya guys. Para, para kitang-kita lang sa daan kahit gabi guys.
Pieces?
Ito yung ilaw niya guys, ilaw niya.
ayun tayo dyan.
Ayan, ayan.
Hindi na kasi kating please.
First mode,
Kaya gawin.
second mode, third mode. Ngayon third mode niya. Ang kagandahan dito ay maganda pagkakadesign, pagkakagawa.
Maganda kumakain.
Magaan siya. So, sulit. Bisita kayo sa R G C Bike Shop.
Nasa paano pag wala nang kakain, kakain na.
At sabihin niyo, pag napanood niyo yung video na to, discount.
Ano tak na manginginom, kakain ka na ulit.
Yung vlog ko kamo. So, yun guys. Dito nagtatapos ang aking video. Don't forget to like, comment, share.